Alam nyo ba guys, grabe yung pagod ko ba? This week, grabe napaka-busy ko, napaka-hectic ng aking schedule. Kasi nga, nag-umpisa na ako guys mag-enroll ng ano, mag-enroll. Nag-enroll pala ako sa ano, sa driving. Ngayon, medyo na busy-busy na ang inyong mother. Yun nga is may anak pa tayo and at the same time, ayan, nag, nagpaka-busy-busyhan ako guys ba kasi gusto ko magamit habang ako po ay nasa mama permission pa. Gusto kong gamitin itong pagkakataon na marunong akong mag-drive or di kaya makakuha ako ng driving license kasi dito guys sa Norway, okay lang pag ikaw po ay nakatira sa city center kasi hindi mo na kailangan ng sasakyan. Hindi mo kailangan mag-drive kasi napaka very accessible lang yung mga transpo pag nasa city center ka. Simula nung naglipat kami dito outside city, ay mahirap yung transportation dito guys. Merong buses dito, kaya lang every thirty minutes, tapos paghapon na every one hour na lang. At medyo mahirap kasi dito nga, kasi ang Norway guys is parang bulubundukin ba? Hindi siya yung flat country talaga. Bulubundukin yung Norway. Kahapon guys ay, uh, ah, simula nung ano pala nung Lunes, pagkatapos magtrabaho ng aking asawa, yun, mag-ano kami, magpa-practice ako ng drive ba doon sa parking area. So doon, uh, pagkatapos niya magtrabaho, halos kulang yung tulog ko lagi. Eh, syempre, mag, may anak ka pa. And then, um, kahapon, ay nag-practice ako ng drive hanggang, hanggang ano, hanggang nung nakaraang araw. Kahapon hindi na kasi nga, nanggaling ako ng, meron kaming training course. Kasi dito sa Norway guys, pag um, ikaw po ay kukuha ng lisensya, meron na silang bagong rules dito na law, no? Na kung saan ikaw po ay mag uh, kukuha ng or magte-training ng uh, uh, night drive. So, importante yun siya. So, it's, it's a part ng law din yan dito sa Norway. Kagabi ay nanggaling ako ng training course. Mga three hours, more than three hours din yun. Simula alas sais hanggang uh, past nine o'clock na ng gabi na yun. Pagod na rin yung, napagod din yung anak ko ba? Kasi syempre, ihatid, ihatid ko nila. Pag magpa-practice ako, is kasama siya. Tapos, uh, kagabi ay uh, sinundo nila ako. So yun, parang kulang din yung pahinga ng anak ko pag ako yung busy ba. Kasi talagang uh, kung saan kami is andun din siya. Kasi dito guys, wala akong pamilya na, alam mo yun, na magbabantay. Meron naman akong kaibigan, ang layo naman nila, no? Even though na nag-o-offer naman sila ng tulong, kaya lang medyo in distance kami ba. So ngayon, ngayong araw, ay meron na naman akong uh, tra- uh, driving uh, lesson. So kanina, mga One and a half hour yung lesson ko. So, uh, kakauwi ko lang guys. Nung umuwi ako, nagawa ako ito, nagawa ako nitong siomai. Kasi gutom na gutom ako guys ba. Uh, nag-breakfast lang ako kanina. Tapos, uh, wala akong lunch. Kaya, eto, gumagawa ako ng siomai ngayon. Kaya, pagod yung uh, lola ninyo. Hagardo Versosa ako ba. Kaya, grabe yung ano ko ngayon. Uy, napaka-busy ko ba. Tapos, uh, ito pa, no? May pa-content-content pa tayo. And, uh, yun nga ay, uh, kahit pa paano guys, kanina medyo maganda yung gising ko. Kung inyong nakikita ay uh, nag-upload ako ng good news, no, na kung saan bumungad talaga kanina sa akin guys yung ads on Reels ay na nabigyan ako ng ads on Reels. Kasi nga, uh, mga, basta ngayong ano, lately, lagi ako nakatutok doon sa aking monetization tools ba, yung not yet eligible na ads on Reels pa, na hindi pa siya eligible guys. Lagi akong nakatutok at sinasabi ko talaga na sa isang araw makukuha talaga kita, sa isang araw makukuha talaga kita. Alam mo yun? Tapos, pag pumunta ako ng monetization ko, pag tuwing nakikita ko itong ads on Reels guys na not yet eligible pa siya ba, yan lagi yung nakatatak sa isipan ko na sa isang araw makukuha din kita. Yung parang ganun, <laughs> alam mo yun? Tapos kanina guys, as in, sobrang saya ko na nung napunta ako sa aking professional dashboard, tapos doon sa aking monetization ba. Grabe, nakita ko na eligible na ako sa ads on Reels. Ay, grabe, napa, napalundag, napatalon ako ng bonggang-bongga guys. Oy, sino ba naman ang hindi sasaya? Kasi nga, oo, meron akong ads on Reels guys dito sa aking profile. Pero uh, gusto ko rin na magkaroon ako dito sa aking page ba? Kasi mas marami akong followers dito, no? Marami na akong mga, alam mo yun, yung mga uh, nagfa- nagfa-follow talaga sa akin ba? Kumbaga, meron na akong masasabi na loyal fan, no? Kaya, eto, laking pasalamat ko din ito sa mga taga-suporta ko na andyan lagi sila ba. So, maraming salamat talaga sa inyo guys. Kung hindi din dahil sa inyo, hindi ko rin ito uh, makukuha, no? Kaya, yun yung lagi kong sinasabi sa inyo. Ako dito, lagi ko yan sinishare kung anong alam ko, kung anong uh, bago, kung anong meron na, merong bagong nalalaman, no? Sinishare ko yan sa inyo kasi alam ko talaga yung feeling na, alam mo yun, na wala ka pang ka-idea, ang feeling na yun bang uh, nag-uumpisa ka pa lang. So, dyan din kasi ako nang galing guys. So, ito na yung siomai natin. Ayan na, oh, isa. So, uunahin ko na to guys para makakain na kami first batch ba. Wait lang. At ito ay uh, lagay lang natin doon sa Nagpakulo na kasi ako ng tubig guys ba, kaya yun. So balik tayo dito sa ating topic. Kasi alam ko yung feeling guys na nag-umpisa ka pa lang tapos wala kang taga-suporta. So iyan, uh, lagi ko yan sinasabi sa inyo na mag ano lang talaga tayo, sabay-sabay lang tayo dito sa uso. Kaya at uh, sipagan lang natin ang pag-upload, huwag mawala ng pag-asa, magiging consistent lang tayo, mag-follow lang tayo sa lahat ng polisiya dito ni Meta sa kanyang platform kasi walang imposible ang lahat pag ang at ang naka-follow tayo at uh, dapat ang ating account is uh, iwasan natin na lagi tayong magkakaroon ng violation, no? Kasi pag malinis yung account natin guys, ay nako, sinasabi ko sa inyo, ang bilis lang makakuha ng, alam mo yun, pag magpa-review ka, okay siya, wala kang pangamba, no? Wala kang, alam mo yun, uh, takot na, ay, meron kang violation or something dyan. So, syempre, paano ka ma-approve niyan, no? Kung ikaw ay magpapa-review, diba? So, uh, dapat talaga is mag-follow. Yun lang yung pinaka-importante at gumawa ng sariling video. So, yun. At iwasan natin ang uh, makipag-remix, no? Sa mga nauuso na hindi po nakasunod sa policy ni Facebook yung kanilang mga content. Yun yung iwasan natin guys. Walang problema sa pag-remix pero piliin natin. Kaya yun lang guys at uh, na-share ko lang sa inyo. Sobrang saya ko lang at uh, yun nga is na-share ko lang yung um, present life natin dito, no? Buhay natin na napaka-busy. So ayun lang guys. So uh, kahit pagod, laban pa din. <laughs> Sa ngalan ng buhay, no? Oh, wala tayong aasahan dito kundi sarili lang natin. Kaya yun lang guys at na-share ko lang. Maraming salamat. Bye!